Ano lang?
Maya, maya. Bibili ako pagkatapos ko mag ano. Nakakabilib. Dito siya sa Santa Ana, corner ng... Anong corner to?
Pedro Gil, Simbahan.
Pedro Gil. Simbahan ng Santa Ana siya, yan. Simbahan siya ng Santa Ana.
Bahan, Santa Ana.
Yan. Tapos may bangko dyan, yung B P I.
Pinoy.
Oo. O, diba?
Pinoy.
thirty-five lang yung mura yat. Nagbababa ngayon ng buko?
Tumaas sa limang piso no March.
Parang nagmura.
Pero hindi na ako nagtaas.
Akala ko, akala ko ano na, forty na, mga four fifty.
Sa iba, forty.
Oo nga eh.
forty-five ako, hindi na ako nagtaas kahit tumaas sa lima.
Sabi nga ng Chinese, basta ano, mabilisan, tama, tama.
Mabilisan lang. Mabilisan lang ako.
Tama, sabi ng Chinese.
Bumabawi ako sa dami. Saka sa dayo ng mga customer.
Correct. Correct, correct. Dadayuhin ka talaga.
Tiyagaan lang, tiyagaan.
Oo.
Sipag, tiyagaan. Diba?
Yan, yung kanyang ano. Tiyaga.
Ilan yan? Dalawampu. Ano, kakayurin na, dalawampu, ano?
Ang dami ah. Order nyo yan?
Kaya order na yan. Bayad na yan.
Ah, talaga.
Babalikan na lang yan.
Ayan siya, oh. Galing niya, di ba? Oh, ayan. fifty, ano na yan, fifty-eight years old na, malakas pa. Nagba-vitamins ka na rin? Ah, okay.
Ano? Natural ang katawan ko.
Oo. Ayan tayo eh.
Ako na magkakay. Ayusin mo lang yan.
Ah, kakayurin nyo rin.
Oo, dalawampu, lima, lima. Bayad na yan.
Pero yung sa akin, di naman ganun kalambot yung pag bumili ako. Hindi ako ganun.
Ayan, yan, sa'yo.
Ayan, ganyan.
Ayan na, nakatala yan sa'yo.
Yan na, thirty-five, no?
Oo.
Sige, ito yung akin. Bubuksan mo na may... Ah, sisipsipin ko muna. Ah, sige, mag, magba-vlog-vlog lang ako, ha?
Ayun na yan. Ayan, masichenyepeng.
Mag-vlog-vlog lang ako dito sa'yo. Yan, dito sila sa kanto ng ano eh. Dito sa may harap ng Santa Ana Church. Uh, Our Lady of the Abundance.
Sabi ko, kumaganda. Kinain na ako. Dati, hindi ako kumain.
Our Lady of the Abundance.
Hindi, bahala ka. Hindi.
Our Lady of the Abundance. Right. Ayan, tayo eh.
Ano kaya?
Sabi ko yan nilalagay.
Ano laman? Malawag? May laman? May laman? Ah, bigay mo. Isa.
Araw-araw ka nandito?
Araw-araw, six to six. six to six. Pero ano ako, six to eleven lang ako. Out na ako. May sarili akong tao.
Ay! Ah, okay.
Panghapon. eleven to six.
Buko. thirty-five.
Update, update lang ako.
thirty-five pesos lang. Punta kayo dito sa ano.
thirty-five lang yan, thirty-five. Hindi na tayo ko.
Ano na nga ito, kalye ng San, ano, Santa Ana Pedro Gil.
Santa Ana, Pedro Gil.
Galing ng tulay, no? Tapos may Santa Ana Tulay, ano dito, church.
Simbahan.
Yung kanto ng Santa Ana Church.
Simbahan ng Santa Ana.
So, thirty-five pesos.
Iniiwasan ko madalas sa customer.
Dito, oh. thirty-five pesos.
Ano, malawak, may laman.
Sa harap ng Santa Ana Church, uh, Our Lady of the, ano, Abundant.
Malawak? Malawak, may laman.
Ayan, no, yung church.
Oh, mala. Ano?
O, diba? Meron akong buko. thirty-five pesos lang sa kanya, be. Oh. Mm.
Pa-plastic to, hindi. Inumin mo na.
Ang sarap, fresh. Sa kanya hatian pag ubos na yung sabaw.